Hindi kami binigyan ng chance sumagot. Ni wala kaming alam, ni hindi kami binigyan ng kopya ng disqualification petition, yung petition sa amin. This is going to be our fifth term. This is the first time it has happened to us.
Ah, ano bang eksaktong dahilan na binigay ng COMELEC sa pagpigil sa inyong proklamasyon? Meron po ba kayo natanggap na dokumento?
Wala po eh. <laughs> Unfortunately, talagang wala. Um, it's kanina, nagtataka na ako kung ba't wala kaming invitation. So nagpadala na, actually meron kasing invitation sa amin sa mga party list in general. So nagpadala ako ng kung sino yung guests namin. So pagpadala namin guests, sabi they will get back to us. Tapos mamaya, dumadating na yung N D O C resolution. That was eleven in the morning kanina. At sinasabing meron nga kaming disqualification case filed by a certain attorney. So sabi ko, eh, ba't wala kaming natatanggap? Kasi ang rule naman ng COMELEC, before a disqualification case to be valid, it should be accepted by the respondent in the official addresses and email addresses ng filed mo before COMELEC. So pinacheck ko lahat ng mga addresses namin na official na nasa CONCAN namin, saka lahat ng email addresses namin, we never received a petition to disqualify us. Wala kaming kasong natanggap.
So kahit ano po, man lang, kahit abiso, summons, o kopya ng reklamo, wala po kayong natanggap?
Wala po. Zero po. Wala po. Kaya talagang pagkabasa ko sa N D O C resolution, talagang nagulat ako. Tapos wala na akong makausap kung anong kaso ba to, saan ang kopya ko, wala akong kopya. Hinanap ko lahat ng lahat ng email addresses namin, lahat ng opisina namin, lahat ng registered addresses namin. Nothing. Wala po kami natanggap kahit isa. So kaya nagtataka ako, may jurisdiction ba yan kung hindi kami binigyan ng kasagot, hindi kami binigyan ng chance sumagot? Ni wala kaming alam, ni hindi kami binigyan ng kopya ng disqualification petition, yung petition sa amin.
So before, di ba, kayo po ay hindi naman ho ito first time na kayo ay naging congresswoman o representante.
Opo, opo.
So before, wala kayong any case, any uh, complaint?
Wala po. Wala po. This is going to be our fifth term. This is the first time it has happened to us.
Gra- mukhang, naku, kakaiba ho yan. Parang ginost kayo ni ano, <laughs> Comelec George, ano ah.
<laughs> hindi, hindi ko rin po maintindihan.
Eh,
Parang final daw after elections. Pero wala pa po kasi ako nakakausap talaga. Dahil wala pa rin po talaga akong alam alin yung allegations na sinasabi at against sa amin. Um, wala po kaming idea at all. Kasi binigay lang yung tao na nag-file against us. Yun lang.
ah, di ba po, eto, ah, eto ang aming pagkaintindi. Once tinanggap yung iyong ah, party list as ah, one of the candidate nitong nakaraang eleksyon, eh, somehow dapat, eh, di ba, parang wala namang problema pagka ganun?
Opo.
Opo, actually, um, hindi kasi ako makasagot because I don't even know kung anong allegation po sa amin eh. Basta isa lang alam ko, wala kaming case filed bago mag-eleksyon, wala kaming sinagot na kahit ano, wala kaming natanggap.
Grabe.
So ang iniisip namin, may nag-file ng case after elections.
So kung walang kung wala pong kaso o reklamo, sa tingin niyo po, ano kaya ang ano, ang dahilan kung bakit?
So,
Eh yung ano na lang siguro, eh hula na lang ninyo.
your, no, oh, your guess is as good as mine. Talagang totally lost po kami. As in, I'm totally lost. Um, dahil basta isa lang alam ko, hindi kami pinadalan. Sabihin, for it to be valid, dapat alam na alam ng COMELEC na nakakuha kami ng kopya. Kasi usually dapat outright dismissal na yan eh. Kasi ang pwede lang pagpadalhan yung official addresses namin doon sa filed na P O N A or CONCAN.
Hmm.
Ang tawag sa amin is CONCAN, hindi C O C. So dapat doon pinadala doon sa official.
So,
So since wala kaming natatanggap, then dapat it should have been dismissed outright. Kasi proof na dapat nag, nakatanggap kami is something that's material.
eh, uh, ito, matanong ko lamang po, ano, kayo po ba'y pumirma sa impeachment ni V P Sara Duterte?
Hindi po.
O eh, yun naman po pala. <laughs> Hindi, yun lang, hula ko lang po yun, ha. Eh, kayo ho ba nagkaroon ng problema o bangayan or anything with the speaker?
<laughs> Ay, wala naman po. Wala po ako. <laughs> Wala naman po akong pakikipag um, bangayan kahit kanino. Ayun.
Eh, kayo po ba'y malapit sa, sa dating Pangulong Duterte o ang kanyang pamilya?
<laughs> Um, hindi po, well, hindi ko masabing, hindi ko masabing malapit, pero at least kahit papano ay nagpapasalamat ako dahil isa po kami sa in-endorse ng ating Vice President Sara Duterte nung last elections and this elections po.
Ah, in-endorse po pala kayo.
Mm, ayun na.
O, kaya pala po.
Opo, opo.
Finish na.
Eh, ah,
<laughs> Kayo, Boss Nada, may tanong po ba kayo?
Hindi, eh, kasi parang uh, unusual naman na, at saka unusual and unfair.
<laughs>
Kasi binoto kayo ng taong bayan.
Opo.
Ah, maraming mga tao na naniwala sa advokasya ninyo.
Opo.
Nakakalungkot na yung fate ng inyong party list at ng ah, inyong paglilingkod sa bayan eh kontrolado ng isang tao lang. Hindi ba? Kasi kung ito ay final pagkatapos ng eleksyon, eh hindi ba mas maganda na dapat pinroklama muna kayo, tapos kung may basihan itong isinasampa sa inyo, pwede naman kayong i-disqualify after. Tama po ba?
Ayun, yun nga po kasi dapat pinoclaim na kami, tapos kung meron gustong umabol sa amin, sa H R E T na po kayo. Diba? Kasi wala naman, hindi naman dapat nasususpend dahil diba dapat proclaim right away. Yun naman yung rules, proclaim right away.
Mm.
Lalo na we got the mandate of the people, meron kaming botong three hundred nineteen thousand, uh, mas mataas pa kami sa mas nakakaraming na-proclaim ngayong araw na to. So, hindi dapat, lalo na kung hindi naman kami nabigyan ng kopya. So, wala pang jurisdiction ng COMELEC kasi hindi naman kami pina, pina-answer, wala kaming summons, wala kaming idea, zero. As in zero. So, talagang shocked kaming, kaya hindi naman kami makasagot.
Mm.
Ang na-file ko lang is most urgent motion to proclaim. Kasi nga sinasabi ko, wala kaming natanggap. That's the only thing we can file because we don't even know what the allegations are against us. May sinabi lang na itong S P A something na may nag-file na abogado uh, laban sa amin. But what the allegations are, are not clear.
Mm. So, wala pa po kayong nakakausap sa COMELEC tungkol dito, basta hindi na lang kayo pinroklama.
Opo, nag-try pong pumunta yung mga staff ko kanina, pero sinabi nga wala po kami doon sa listahan. Although, at least na-recognize nila na merong boto ang bagong henerasyon, nakalagay lang, sus, ano, proclamation suspended.
Mm-hmm. Kasi parang uh, nangyari ito eh doon sa isang party list, yung party list ni uh, Rowena Guanzon, mm.
Opo.
kung saan uh, may ruling ang Supreme Court na pwede na silang umupo pero hindi sila pinayagan na makaupo.
Opo, opo.
Eh kayo po ba ay nababahala na baka mangyari po ito sa inyo kung sakaling magkaroon na kayo ng idea kung ano yung sinampang kaso and then yung mga legal remedies eh ma-exhaust ninyo? Tatlong taon lang po yan. Alam naman po natin kung gaano katagal ang uh, kaso dito sa umandar ang kaso dito sa Pilipinas, madam.
Well, ako po'y umaasa dun sa sinabi ni Attorney Chairman George Garcia na bago mag-June thirty, they have to settle everything kasi hindi naman po nila pwedeng upuan ng proclamation namin. Um, uh, hindi nila pwedeng upuan to, lalo na kung magkakross na ng June thirty. Kasi ang sabi naman doon, dapat i-proclaim kung walang, ano to, final, parang final uh, decision doon sa kaso. So dapat mag-proclaim sila. If there's nothing definite or resulta nun sa ano, dapat before June thirty mag-proclaim sila. So they're duty bound to do that. And confident naman po ako na wala naman po kaming violate na election laws. Otherwise, din sana during the elections, marami nagsampa ng kaso sa amin. Wala naman po nagsampa ng kaso sa amin before that.
Mm-hmm.
At uh, hindi ko po alam kung ano itong kasong sinampa sa amin. Eh, hindi confident naman po ako in a sense kung titignan natin sa ginawa namin, ha, na wala kaming ginawang violation. But of course, I understand what you're saying. Siyempre, may takot din kami dahil sometimes, you know, baka hindi mag-prevail yung katotohanan. <laughs>
Ma'am, uh, do you see this as political?
Ah, uh, hindi ko kasi makita yung complaint, so hindi ko makita kung if it's political. Talagang I'm sorry, pag nakakuha ko ng kopya, then maybe I can answer you better.
Hmm.
So I'm very helpless. Um, we're very helpless because we don't even know what to answer.
Kung uh, walang, ma'am, kung walang kaso o reklamo pa ngayon kayo natatanggap bago yung sinabi ito, eh sa tingin niyo po ba may nilabag na ano itong COMELEC, sariling patakaran?
Kaya, Um, dun po sa sinasabi kong dapat kasi before they accept a valid petition, dapat ine-ensure nila na may natanggap ang respondent. In that case, talagang kahit imbestigahan pa nila lahat ng mga official addresses namin, wala talaga kaming natatanggap. So in that sense, I can say na meron silang violation by accept by by making it valid without even checking kung nakatanggap kami ng kopya.
Ano pong tugon ng ga, ga-
Kasi meron po kasing isang case, kaya po I can say this with confidence, may isang case po ang final ang National Council for Solo Parents against Attorney Sia. Dinismiss outright yung kanilang final kasi ah, hindi nilagay, walang affidavit um, kung saan pinadala yung yung pagtanggap ni Attorney Sia at saka yung um, C O C niya hindi naka-attach. Kaya alam namin that it's something that's very integral bago i-consider valid ang isang petition. Kaya ito feeling ko minadali dahil magpo-proclamation na.